Andito na po kami sa Lucena mga idol. <clears throat> Traffic po. Oh. Lucena. Lucena na, Lucena. Traffic naman. Oh, look. Traffic. Mga idol, ang traffic. Ala. Ayan. Ang Lucena City. Yan po mga idol. Oh. Yan, daming sinilas, sapatos. Oh. Ito. Dami pang pahiyas mga idol. Oh. Ganda talaga ng bayan ng Lucena. Yan oh. Oh, diretso. Ganda ng bayan ng Lucena. Hindi pa tinatanggal yung mga pahiyas. Ayan oh. Eh, nakalipas na ang pista. Ay hindi pa nila tinatanggal ang pahiyas mga idol. Oh. Ganda naman. Tingnan. Gandang tingnan. Ang ganda niya sa dulo. Oh, doon. Puro pahiyas. Mga idol. Diyan sa dulo. Dulo na. Ito ang college. Mga idol. College ng Lucena. Mary Hill. Mary Hill. Yan, Mary Hill. Mga idol. Tapos ay, ito ay dating munisipyo. Ito, dating munisipyo. Ito, munisipyo yan. Yan, munisipyo Luma. Yan, mga idol. Munisipyo Luma. Traffic, kahit saan dito, traffic sa Lucena. Yan, mga idol. Ito ang kwan, Pacific. Yan, Pacific yan, mga idol. Yan, Pacific, Pacific yan, Pacific. Yan.
Bibili tayo bigas doon sa ano.
Tulay. Ito ang tulay, mga idol. Tulay ng Pacific. Ayun, ganda. Tulay ng Pacific. Ayun, oh. Ganda naman. B-Match, B-Match naman. Mga idol, bibili lang yung asawa ko na yun, oh. Yun, may bibilihin lang. Ang grocery. Saka bigas, mga idol. Yan, mga idol, nandito na kami sa bahay, oh. Kadadating lang namin ngayon. Kadadating lang namin.